Mga boss, at may amplifier tayong i-restore. Ang problema nito, sabi ng may-ari, hindi na gaanong gumagana yung ano, isang channel or mahina na. Bali, pinagawa to sa akin nakaraang taon. So, kinausap ko na kailangan i-overall na natin repair. Kaya lang, ang sabi ng may-ari, ah, kapos, kapos sa budget. Gawan lang ng paraan para ano. So, ginawa ng paraan. Umabot din ng isang taon bago bago na balik dito. So, lobo na pala yung capacitor, hinihimas ko. Papalitan na yan. Kaya ayan. So, tatak pala nito ay seven three nine. Galing na din to sa ibang paggawaan. Ayan o. Ipansin nyo may nakalagay na. So, kakalasin natin yan. Tapos, eh, ano, lilinisan muna natin o hugasan, tapos i-restore. Yung capacitor, lobo na rin eh. Okay, mga boss, mga sir. Update ko kayo mamaya. Tama-tama ay medyo maganda pa yung araw para mahugasan din to. Natin to. At okay pa naman yung ano, maliban dito sa napansin ko na corrosion. Ayan o. Nagkaroon na ng corrosion. Kailangan malinis yan. Pati itong dito, yan. Yan, nagkakaroon na ng corrosion. Kailangan malinis din yan. Ayan. Okay, mga sir, mga boss, uh, update ko kayo. Hugasan natin yan. Mga boss, so ayan, pininturahan ko na yung ano, ah, uh, tawag dito, yung pinakakaha na may kalawang. So natuyo na kasi matinding init ngayon. Ang uunahin natin dito ay itong mga pihitan muna. Ipahuli ko na lang to kasi marami pa palang gagawin dito, mga kinalawang, para hindi gaanong makalat yung ano natin. So magkakabit muna ako ng mga potentiometer dito, tapos i-double check ko muna. Din dito naman sa ano, sa Bluetooth, nagkausap na kami ng may-ari kung anong gagawin dito. Pag-isipan ko kung anong gagawin dito, anong maganda gawin. So paplanuhin ko yan para maikabit na natin agad pati yung ano, yung mukha niya. Andito yung mukha, oh. Para maikabit agad yung mukha. Para maitabi na, para hindi gaanong ano, makalat sa shop. Okay? So abangan nyo na lang mga sir, mga boss. Okay, update tayo mga boss. Ah, yun na nga, sinimulan ko na. Tapos nagpalit tayo ng mga potentiometer, lahat na yan, lahatan na yan, pati yan. Pati board, nilinis na rin natin, yung mga pinaghinangan, malinis na rin yan, no. Then yung doon naman na board, akala ko ayos pa yung switch, tinister ko sira na. So ito yung mga pinagpalitan. Buti, ah, marami ako nabiling ano, switch. Nataon naman, so ano, meron tayo ngayon. Ibabalik ko na muna to dito. Tapos ito pag-aralan ko tong sa Bluetooth kung anong gagawin dito. Uh, titingnan natin kung gumagana pa or kung ano ba yung ma mainam dyan na gagawin. Okay? So isakabit ko na muna para yung transformer. Itong transformer, may kabit ko din din doon sa ano, sa pinakabahay, may balik natin para malinis na tingnan yung ano, ano, napadighay pa ako, malinis na tingnan.
Malinis na tingnan yun para makapokus na tayo dito. Kasi andito talagang pinaka ano eh. Mas malala dyan kasi puro kalawang talaga yung ano dyan. Hindi lang halata sa malayuan. Nung nalinis ko kasi ano eh, talagang ano eh, lumantad yung kalawang niya. Okay, tuloy ko na to. In-update ko lang kayo mga sir, mga boss. Okay mga sir, mga boss, ah, update tayo. Dito na tayo sa main board. Ang naging problema nito mga kinalawang. So na-check ko na yan kanina, okay pa naman yung mga transistor kasi matitibay yung mga paa nito, hindi man lang kinapitan ng kalawang. Pero yung mga resistor niya hindi nakaligtas. Yung mga kalawang talaga, zoom natin. Ayan. Kung mapapansin nyo, puro kalawang yung mga paa, oh. Ayan. So itong iba meron din. Yung iba naman zener di-, ano, uh, diode. Ayan oh. Tingnan nyo yung one hundred ohms na yan. So kailangan i-zoom natin para makita natin yung kalawang. Pataas, meron din yan. Isa-isa natin ano, kakalasin yung mga uh, resistor na yan. Pati dito parang napansin ko may konting kalawang din yun eh. I-double check ko na lang yan. Kasi parang napuna ko dyan na may kalawang din siya. Dito naman banda sa may sa may relay section, dito tuloy wala ko nakitang kinalawang dito. Maganda yung paa. So sa kabilang channel ganun din. Ayan o. Mapapansin nyo yung signs ng kalawang. Lapit natin, tapos ano natin. Ayan o. Malikot lang yung kamay ko, manginginig. Pero ayan, may kalawang siya. Ayan, wala kasing stabilizer itong camera ko. Ah, yung phone na ginagamit ko. Ayan. So puro kalawang. Puro kalawang ng tawag dito ng mga resistor. Atlas natin. So naging problema niya, uh, mga resistor talaga ang tinamaan. Kaya ang gagawin natin dyan, kakalasin natin kada hilira, bawat ano. Uh, pwede tayo magsimula dito, pag ganon, o kaya dito. Depende na yan kung saan. Dito pala napansin ko, may lumubong capacitor. Ayan o. Dalawa, buntis na oh. Palitan na lang natin yan. Okay. Yung capacitor naman na malaki tuloy, uh, tiningnan ko ng maigi. Maganda pa naman. Hindi naman pala talaga lobo. Pag sinulat mo, flat naman siya. Oh. So, pakiramdam ko lang pala yan. Hindi naman siya lobo. Ibabalik ko to. At saka mabigat pa siya. May laman pa talaga siya. Mabigat siya. Okay, simulan na muna natin to. Kung hindi to matapos kasi gabi na, baka bukas ko na lang ituloy. Mga sir, mga boss, ah, okay na tong board na linis na natin. Tapos nalagyan na natin ng mga ano yung may mga corrosion dyan, uh, electrical varnish. So ayan, Naisa-isa na din natin yan. From dito, puro resistor lang at mga capacitor na ilan lang yan. Pati diode na rin. forty-one forty-eight ang napalitan natin yan. Ngayon, ibabalik ko na muna to doon sa ano, sa kaha. Tapos ititesting natin kung okay na ba yung ginawa natin. Mga sir, mga boss, uh, ito pala hindi ko pa naikabit. Susuplayan ko pa to, tapos inayos natin yung position nito. Ito hindi na talaga gumagana. Uh, tinisting ko nang i, ano, i-on siya, tapos ano, ayaw talaga. So ipa-power on na natin. Uh, tingnan natin kung okay na. So nagkabit tayo ng speaker. Yan, nasa ilalim mo. Maliit lang muna. Tapos ando na yung input sa D V D. Yung ano, wala pa, hindi ko pa naikabit. Pero yung ano niyan, yung controls niyan dito, nakagitna na, nakabalance na. Okay? So hindi pa natin naayos yung wiring dyan. Pero malinis na tingnan yung ano. Power on na natin. Nakadaan pa yan ng test bulb, nasa ilalim naman test bulb. Oh, ayan oh. Yeah. Okay, nawala na. Tapos yan, tingnan natin, nag-welcome na yan. Nakaset na sa D V D. Yung relay, yun. Volume. Yun, okay. Ayun yung speaker natin. Lipat natin. Kabila. Okay. Okay. Saysay natin. Ayos na. Eh, subukan natin yung mic. Kung okay na. Hello. Hello, sound check. Hello, mic test. Hello. Hello, mic test. Hello, hello. Mukhang sira itong isang saksakan. Hello. Hello, hello. Yan. Okay, okay. Lilinisan lang. So, lagyan natin ng thinner. Hello. Yan. Okay na. Hello. Ano tayo, pasok? So, ayos na siya. Ah, mga resistor lang ang nagawa natin dyan. Yung mga transistor, buti naman eh, hindi pa kinalawang. Masabi ko nga eh, paulit-ulit ko itong sinasabi, mas matibay talaga yung mga pyesa noon kaysa ngayon. Kaya ina-advocate ko na kung may mga amplifier kayo na luma na, tapos hindi naman ganun kalala yung sira, ipagawa nyo na lang.
Kaysa naman kumuha ng bago. Kung in terms of ang pag-uusapan ay uh, tatag niya or tibay. Kasi tingnan mo to, ah, uh, resistor lang ang napalitan ko dyan. Yung mga transistor hindi napalitan. So, obserbahan ko na lang to, tapos ikakabit ko dun sa speaker ko sa likod din. Ano, uh, ikakabit ko din to para masubok yung Bluetooth. Ito yung pinaka-replacement Bluetooth. Okay? Subok ko lang din sa malaking speaker.
Yan ang
So, ayan, ayos na mga sir, mga boss. Baba natin.
maulan man.
Ah, tinitesting ko na lang ngayon sa ano. Bali yung Bluetooth niya dito, okay na yan. Nakakonect nga lang dito sa cellphone na ginagamit ko. Kaya hindi natin matesting ng sabay. Pero kanina pinatugtog ko na, nakailang kanta na ako, okay naman. Ngayon binalik ko siya sa ano, naka-F M ngayon yung ano natin. So okay na siya. Ang napansin ko lang sa amplifier na to, manufacturing date niya ata ano eh, ah, twenty fourteen. So maganda pa rin pala yung mga pyesa nung time na twenty fourteen. Bakit ko nasabi na maganda? Kasi ni isang transistor wala akong napalitan dyan eh. Maganda pa yung ano, kahit kinalawang na yung mga resistor. Maganda, at saka yung capacitor niya hindi naman pala ano, ah, lumubo. Okay pa naman, kaya naibalik ko pa. Saka okay okay pa yung condition nito. So hanggang dito lang yung vlog natin. Anong natutunan natin dito? Ah, mas maganda. <laughs> Ang maingay dito sa labas. Maraming dumadaan ng mga sasakyan, tao. Mas maganda pala yung quality ng pyesa noon kumpara sa ngayon. Kahit kahit same model pa siya, kahit sabihin natin na Sakura seven three nine, seven three nine B T two. So yung seven three nine B T noon at saka ngayon, ito twenty fourteen ba? Nagbase lang ako dito sa ano niya, sa date ng ano niya, board niya, ayan oh. Malabo no. Ayan. twenty fourteen. So ten years ago, maganda-ganda pa yung ano kasi yung mga bago namang ano ngayon hindi natin masabi. At saka pure copper pa yung transformer niya. So ina-advocate ko na kung meron kayong mga lumang amplifier na hindi naman ganun kalala yung sira, ah, bakit hindi nyo i-try ipa-repair? Baka sakaling mas maganda pa kaysa bumili ng bago. Eh, hindi ko naman dinidiscredit yung mga bagong labas, pero sure ako na yung quality ng pyesa na ginagamit ngayon sa mga amplifier at kumpara sa mga ginagamit noon, eh mas maganda yung noon. Yun lang yung ano. Ngayon kung hindi naman kayo agree dun sa opinion ko, eh, yun ay personal opinion ko bilang isang technician na nagbabase ako sa nakikita ko. So may nare-repair ako mga bagong labas na amplifier, may mga nare-repair din ako mga dati. Okay? So ito ten years ago, okay pa. So balik ulit sa dati niyang ano.
Ngayon lang, naka-F M tayo. <laughs> Baka maka-copyright tayo nga natin, ano? Ah, Bluetooth. Ah, auxiliary, yan. Okay? Yan. Ito yung speaker natin. Ito yung ano connection. So, ayos lang. Hanggang dito lang yung vlog natin, mga sir, mga boss. At magandang hapon po sa ating lahat. Hapon ka na kasi ngayon. <laughs>